Na po, Merry Christmas, everybody.
Merry Christmas with Baduk.
<laughs> Joker si Palalabs, oh.
Is that an extra
Pinapakilala namin si
Yung baduk.
Baduk.
Baduk. Ayan, si Baduk.
Ito lang ang aming ano, guys, ang aming munting ano, Noche Buena.
Baboy? Noche Buena.
Got a pretty early
Ayan.
Isang baduk.
more sleep.
<laughs>
Tapos isang sunog na biko.
Hindi naman.
<laughs> Hindi, yung puwit kasi yan eh.
Ah, Biko. Ah.
Yung ito, oh, ito masarap yan.
Ah, ito. Yan ang nagpasarap.
Tapos, oh, yan.
Yung kanyang, ano to, yung...
Kukuyu.
Anong tawag dyan?
Sunog.
Ay, hindi ko alam eh.
<laughs> Kukuha.
<laughs> Kuko.
Ano tawag dyan? Hindi.
Sa Biko, yung kanyang...
Yung
Kukuy. Kukuyu?
Anong tawag nga guys?
Sunog na part ng inahin.
Yung part na yan?
<laughs> totong.
Tutong! <laughs> Tutong.
Ayan, totong. Ano ba naman?
Ayun, tutong.
Totong.
Kukuyong.
Ayan.
Tapos, isang chooks to go.
Tutong lang yan, mga...
Career video YouTubers.
No, mga aking mga friendship. Ayan. Tutong. Masarap ito bukas ng pangkape. Dahil ngayon ay pagsalubong ng
Bagong Christmas.
Noche Buena.
Happy na Christmas pa. Happy na Christmas pa.
Happy na Christmas pa, sabi ni Angel. Ayan.
At tapos, syempre, meron siyang pa-chooks to go.
Ayan, meron pa chooks to go. Ayan.
At saka may pa-macaroni tayo.
May pa macaroni.
Menudo.
At syempre may
And siyempre ang ating
tawag din.
anong tawag na luto yan?
Gisado?
No!
Menudo.
Minudo?
Igado for
Igado.
Egado.
Ah.
Ah.
Ilocano. Ayan, igado.
So, ayan guys, 1 kilo lang yan na igado, no? 1 kilo.
1 kilo.
Oh, tapos, half lang to. And then, isa.
Dahil tatlo lang naman kami.
Huwag niyong kalimutan yung Alaska ko.
Tapos, ay, yung Alaska daw niya, i-flex mo. <laughs>
Ah! So, i-flex ko daw ang Alaska ni Angel. Ayan.
Ang Alaska ko na isa-isa.
Okay, Merry Christmas just to two, three of us naman.
Just the three of us.
So, ito ay special
Ubi halaya.
Screw it.
They can make me every how.
ubi halaya. Ayan.
Just the three of us.
And then, ito ang
We can jog right around this tunnel.
Leche flan.
leche flan.
Take the next ramp. And we're back on the road in
While
So,
any time.
watching The Last of Us.
ayan. Ano?
By watching The Last of Us.
Yeah. The Last of Us. Ayan. So, ayan. Makisalo na mga kapililit dyan. Ayan.
Happiness.
Ano?
Happiness.
The fuck is the highway?
<laughs> Happy na.
Happiness daw.
Christmas pa.
Don't look at the state map. Look at the
Happy na
Ayan.
inset.
Christmas pa. Happy na Christmas pa.
<laughs> Happy na Christmas na.
Pa. Happy pa na Christmas.
And, uy, teka lang.
Ang pampa. Nangangain.
<laughs> O, sige, kantahan muna natin ang ating mga kaibigan.
Feliz Navidad.
Feliz Navidad.
Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad.
I
I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Ay! Yeah! Oh, holy night, the stars are brightly shining, and it's here.
You okay?
It's all the is one.
You're not hurt, nothing.
Oh, oh, oh,
Joy.
need.
The angel voices.
Oh, night divine.
<laughs>
Oh, night.
Oh, night
Squeeze through. You don't come out until I say. Okay?
oh, night
Baka naman makopyright ako sa mga naggagandahan yung boses dyan.
when Christ was born.
<laughs>
All I want for Christmas is you.
Is it?
Yeah. I don't need a lot for Christmas. La, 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 la. All that you could ever know when my dreams come true.
Just for me.
Oh, baby.
All I want for Christmas is
Remember, I see girls and boys, and a girls and boys see me.
Medley. Ayan, medley.
I remember the child, and the child remembers me. Whenever there are people, and the people see me, I believe that Christmas and Christmas believes in me. So let's light our Christmas tree, and the Christmas tree will light us.
<laughs>
Araw ng Pasko.
So, ayan, pwede na tayong kumain at ating i-celebrate ang ating Kapaskuhan.
Pwede ba lechon?
Halika na at mag-pray na tayo.
Halika na, mag-pray na tayo.
Let us pray, everybody.
Pag-pray na natin ang ating pagsalubong ng Noche Buena.
Noche Buena.
Siyempre, may plate. Need ng plate natin.
Ayan, need ng plate talaga. Oh. Halika na, pray na tayo. Let's pray. Angel, pray muna tayo. Stop. Stop muna.
Stop ko muna na.
Mute. Ayan. Panginoon, maraming maraming pong salamat po sa gabing ito at sa maghapon na pinagkaloob mo sa amin. Salamat po, Panginoon, sa mga biyayang ito na pinagkaloob mo sa amin. Salamat sa pagsalubong ng panibagong Christmas ngayong taon, Panginoon. Naway, Panginoon, patuloy mo kaming basbasan at pagpalain ng bawat isa, Panginoon, sa aming pagsalubong ng Kapaskuhan ito, Panginoon, ay naway daluyan mo po ng pagpapala ang aming tahanang ito, ang aming pamilya, at ang aming mga kaibigan, mga kamag-anakan, saan man dako naroon, Panginoon. Salamat, Panginoon. Naway, Panginoon, ay patuloy mo kaming pagpalain at basbasan, Panginoon. Ikaw po ang manguna ng aming mga desisyon sa bawat isa sa amin, Panginoon. Pagkaingatan mo po kami, Panginoon, saan man po kami pumaroon, Panginoon. Salamat po, Ama, sa tanging pangalan po ni Jesus. Ito po ang aming dalangin. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Wow.
Ay na tayo.
Everybody chat.
Salamat po sa inyong lahat. Merry Christmas.
Merry Christmas! Merry Christmas!
Ayan.
Merry Christmas!
Ayan. Merry Christmas, my love.
Merry Christmas, love!
So, kain na po tayo.
Everybody cha! Everybody cha!
Merry Christmas sa ating lahat. Mag-iingat po tayo palagi. Ayan. God bless us all.
Bye.
Bye everyone.
Goodbye.